Along, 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 iboto nyo. Lingon agad kapag si Along dumaan, lalo na at Kongreso ang labanan, at saka ihahalal siya ng bayan. Kaming lahat ay boboto sa kanya, pati na rin mga asawa at nobya, hindi pa rin naman kami pumapalya. Si Along Malapitan ang iboto nyo, siya ang pag-asa ng distrito nyo. Kailangan siya sa inyong pag-asenso. Along, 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 iboto nyo. Along, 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 iboto nyo. Lumalabas ang lahat ng mga botante, boboto siya, maging lalaki at babae, dahil siya ay kandidatong isa sa amin. Kaming lahat ay boboto sa kanya, pati na rin mga asawa at nobya, hindi pa rin naman kami pumapalya. Si Along Malapitan ang iboto nyo, siya ang pag-asa ng distrito nyo. Kailangan siya sa inyong pag-asenso.
Sa loob ng siyam na taon, nakita natin ang potensyal ng Caloocan ng Malapitan. Dahil sa tulong ni Honorable Oca Malapitan, marami sa ating kababayan ang gumaan ang loob at guminhawa ang buhay. At ipinagpatuloy niya ang laban hanggang sa batasan.
Pero magtatapos na ang termino ni Honorable Oca at marami pang kailangang ayusin para sa pagsulong ng Caloocan. Handa ba tayong sumugal sa ibang mukha at pangalan? Eh kung mahihinto ang pagsulong sa magandang kinabukasan ng Caloocan, paano na?
Ilang buwan ko po itong pinag-isipan dahil na rin sa inyong mga hiling, paalala at suhestyon. Dahil mahalaga sa akin ang kumonsulta sa komunidad, ang aking mas nakalalaking pamilya. Nagkaroon ako ngayon ng lakas ng loob na tanggapin ang buong hamon na ito. Ang laban na ito ay laban ng isang umaasang Caloocan. Ako po si Dale Gonzalo Malapitan. Mas kilala po ako sa pangalang Along. Tubong Caloocan, laking Caloocan.
Taong two thousand seven, nanilbihan na si Along Malapitan bilang kapitan ng Barangay one three seven. At noong two thousand ten naman ay ibinoto siya bilang konsehal ng unang distrito.
Sa loob ng anim na taon ng aking paninilbihan, naramdaman ko ang kanyang hinanakit. Dahil siya'y napag-iwanan na ng ibang mga syudad dito sa Kalakhang, Maynila. Kung kaya't hinihingi ko ngayon ang tulong ninyo, nabigyan ako ng pagkakataong ipagpatuloy ang aking laban. Ang labang inumpisahan ng aking amang si Honorable Oca. Bukod sa pagpapatuloy ng mga adhikain ng aking ama, gusto ko ring isulong ang Caloocan na maging isang highly urbanized na lungsod. Sa tulong ninyo, isusulong natin ang pagpapatayo ng isang business district sa Caloocan. Isang investment area na gagawa ng mga trabaho para sa ating mga kababayan.
Magtataguyod ng hanap buhay para sa bawat barangay.
Dahil importante ang edukasyon, tutulungan ang mga nararapat, pero walang sapat na pera para makapagtapos ng pag-aaral. At sa pagbubukas ng business district, may agarang trabaho maghihintay para sa ating mga graduates. Itutulak ring matupad ang proyektong naaprubahan na ilang taon ang nakalipas. Kagaya ng pagpapadagdag ng kama sa ospital, ang pagpapatayo ng karagdagang eskwelahan, at marami pang iba. Hindi ba kayo naawa na ang ating mga kabataan ay naglalaro lamang sa kalsada at laging nasa bingit ng disgrasya? Nasaan na ang mga pampublikong palaruan para sa kanila?
Tuwing eleksyon, kinabukasan ng kabataan ang nakataya. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit gusto kong ipagpatuloy ang nasimulan ng aking ama. Ang lahat ng ito ay gagawin natin para manumbalik ang tiwala ng mga negosyante at muling mag-invest sa Caloocan.
Kay Along!
Along Malapitan, iboto natin si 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 Along Malapitan.